Hello Mare, for today's video nga dahil day off ko, nagising nga ako ng madaling araw dahil nagugutom na ako. Nag-crave nga ako sa pansit canton mga mare, kaya ito na nga lang yung mas madaling lutuin, kaya ito na lang yung luto ko. Ano daw? Chares! Sa wakas nga mga mare, nakapag day off na nga ang bayaning puyat, kaya eto, nagbebebe time muna. Sa sobrang busy nga namin pareho mga mare, ay hindi ko na nga alam kung magtropa na lang o mag-asawa pa talaga kami. Chares! Araw nga to ng linggo mga mare, hindi nga ako makatulog. Kahit day off ko na, Diyos ko, hindi pa rin ako makatulog. Bakit kaya? Kaka-cellphone mo yan, naksyuta? Hindi ko nga alam mga mare kung ako lang, pero pag day off ko talaga, hindi ako nakakatulog. Ikaw ba naman magtrabaho sa call center ng 6 years mga mare, Diyos ko, hindi ka ba mapupuyat? Hindi ko na nga alam mga mare kung ano pa talaga yung umaga at ano pa yung gabi, Diyos mio. Naguguluhan na nga rin yung katawan ko sa akin, hindi na alam kung anong oras matutulog eh. Lagi ko nga itong nararamdaman mga mare, pag nasa trabaho ako pagod na pagod at antok na antok, pero pag nasa bahay, Diyos ko, kala mo nakahay. Nung wala nga akong trabaho mga mare, excited nga ako na magkatrabaho para yumaman, para kumita ng pera, naksyuta. Pero ngayon nagkatrabaho na nga ako mga mare, parang gusto ko na nga lang mahiga. Parang gusto ko na nga ulit manood ng Stairway to Heaven tsaka Endless Love, ganun. Pero dahil adulting na nga tayo mga mare, Diyos ko, hindi na pwedeng humila-hilata na lang. Sa sobrang mahal nga ng bilihin ngayon mga mare, Diyos ko, hindi na nga magkakasya yung 1,000 mo sa isang araw. Yun nga nagtitipid ka mga mare, yung 500 mo nga sa isang araw, hindi nga magkakasya, lalo pag may nag-aaral ka pa. Nagtatrabaho ka pa noon mare, paano kung hindi ka nagtatrabaho eh, Diyos ko, lalo na. Kaya nga ako mga mare, Diyos ko, na pag-iisipan ko na nga, gusto ko na lang maging kangkong, magpalutang-lutang <laughs> sa ilog. Chares! Pero syempre mga mare, dahil pinagpray nga natin itong trabaho na to, ay dapat magpasalamat pa rin tayo dahil araw-araw nga ay may blessings, ganun. Kung alam nyo nga lang mga mare na 5 beses nga akong na-reject bago nga ako natanggap sa call center, Diyos mio. 5 beses nga akong na-interview noon mga mare ng paulit-ulit sa loob ng 3 buwan pero walang tumatanggap sa akin. Isang kumpanya nga lang yun mga mare, pinagbalik-balik nila ako ng ilang beses para lang makapasa, ganun. Hindi ko nga alam mare na wala na talaga ako ng pag-asa kung makakapasa pa ba ako o hindi. Siguro nga mga mare dahil pabalik-balik na ako doon ay naawa na sila sa akin at pinasa na nila ako. Chares! Nung dati nga mga mare, takot na takot nga akong sumubok mag-call center dahil hindi nga ako marunong mag-English. Ganun pa man mga mare, may mga tao pa rin nga nag-encourage sa akin na mag-apply, lalong-lalo na yung pinsan ko. Lagi niya nga akong pinipilit dati mga mare kahit ayaw ko, pero ngayon, kita mo naman kung nasan ako ngayon. Andito pa rin, nagko-call center, ganun. So yun na nga, going back nga mga mare, dahil hindi nga ako nakatulog ng linggo, ay Diyos ko, madaling araw na pala at nagising na tong bunso ko dahil may pasok na nga ulit. 1 week nga hindi nakapasok yung mga anak ko dahil sa bagyo mga mare, at ngayon nga ay Lunes na naman, pasukan na naman. Alas 6 ng umaga nga yung pasok ng panganay ko dyan mga mare, minsan ko nga lang siya nahahatid pag Lunes lang kasi nga wala akong pasok. At pag may pasok naman ako mga mare ay nilalakad na lang niya kasi hindi naman ganun kalayuan yung school nila dito. Mula nga na lumipat kami dito sa Severa mga mare, ay ganito na nga yung setup Namin. Hindi nga madaling mag-adjust mga mare, pero wala tayong magagawa dahil soon magkakapag-adjust din kami.
Hin. Mi.
Mag-iisang buwan na nga kami dito mga mare, pero so far so good naman yung place na to, tahimik, ganun. At syempre dahil naka-LDR nga kami mag-asawa mga mare, ay dapat nga alam ko yung mga gagawin sa bahay, lalong-lalo na tong motor, Diyos ko, ayaw mag-start.
N.
Kailangan nga natin maging strong, independent woman mga mare, Diyos mio, para di tayo iwan. Chares! So yun na nga mga mare, dahil 5:30 na nga, ay aalis na nga kami at ihahatid ko na nga tong panganay ko. Alas 6 pa nga ng umaga mare yung pasok niya, pero okay na mas maaga kaysa malate, ganun. Pag hinahatid ko ngayon anak ko mga mare, nakakamiss nga yung mga panahon na nag-high school at nag-aaral pa ako.
N.
Kung nung araw nga mga mare, Diyos ko, academics yung inaaral natin, English, Math, MAPE, ganun. Ngayon, mga bills na, naksyuta. So yun na nga mga mare, hanggang dito muna tayo sa susunod na vlog na lang. Salamat!